Ano, nag-deteriorate na yung asphalt na naka-overlay dito sa konkreto. Although yung konkreto maayos pa, pero wala na. Sungkaan na kasi yung kanya naka-overlay nag-iba na. Ayan. Walang budget ang maintenance ng pavement. Siguro nasa ayuda nakalagay sa AKAP, sa AEC, na kine-question naman ng Senado dahil malaking perang involved dito sa mga ayudang ito. Panandali ang ayuda. Pre, kung nasa laylayan ka naman, salamat ka na lang. Pero yung binibigay nilang ayuda, pre, galing din to sa sarili nating mga taxes. Ginigisa lang tayo sa sariling mantika ng mga damungkal na politikong ito. Especially ang grupo ni Romualdez. Hindi nila maibaba ang presyo ng bilihin ng mga basic commodities. Kaya yun, pampalubag loob sa mga Pilipinong naghihikahos. Kumbaga ba, panandali ang aliw.
Ima Duarte Morsing, age na po is 70.
Ito.
Praise Ginoo. Kaya may edad na malupot naman ang katawan ko kaysa.
Medyo masama pa rin ang panahon. Makulimlim, maulan. Ito na yung pinakamalala dito. Yan, meron ng lake na maliit sa gitna ng kalsada. Ayan, no, kung makikita nyo. Grabe. Ito yung daan papuntang Bantigue. Ayan, no.
Simula dyan sa Bagong Tulay hanggang doon sa dulo ng asphalt overlay, hindi na maganda ang kondisyon. Wala, tinataga na lang ng mga tricycle. Meron din kaming tricycle eh. Ilang beses na ako naputulan ng molye dito. Tingnan nyo. Gagaling ng ating mga politiko. Gagaling manguto. Pero yung mga dapat nilang bigyan ng immediate action, nakakalimutan. Katulad nitong giba-gibang kalsada na ito. Yan. Nagawa nila dito, tatambakan ng lupa. Pag umulan, sayang lang yung ano, yung kanilang effort at kwarta, taxes ng taong bayan. Trabaho ng mga walang utak ito. Oh. Tapos dinadaanan pa ng mga dump truck loaded. Bumigay na yung base, kaya nagka-leche-leche na itong surface. Kita nyo, walang maintenance ang mga kalsada rito sa Pilipinas. Doon naman sa ibang lugar na may budget, pero maayos pa ang kalsada, ginagawa naman nila, tinitibag. Yan. Matagal na itong problema ito rito. Taon na. Ilang eleksyon na yung dumaan. Ilang beses na nagpalit ng mayor, ng congressman, ng governor. Wala. Darating na naman ang eleksyon. Wala pa rin. Walang budget. Pero meron silang budget sa pamimigay ng ayuda, which is billions of pesos from public taxes.
Lalo na dyan sa Maharlika Highway. Ginagawa nila dyan, Band-aid solution. Nung last month, nag-overlay ng asphalt, pero nung umulan, yung mga dating butas, nagsilabasan uli. Diba sayang yung trabaho? Sayang yung pera ng taong bayan ginastos nila rito. Hindi ko lang maintindihan kung bakit walang programa sa reblocking. Nakita nyo yung entrada, yung crossing. Yan. Tayo tatakbo sa highway.